Ayan yung bleeding heart, oh. Alam niyo yung plant na bleeding heart? Ngayon ko lang ano, nalaman na, ngayon lang ako nakakita ng ganito na ano, yung parang buto niya, tapos bumubuka siyang ganyan. Hmm. Parang ano siya, parang ano to yung starfish. Matagal na itong ano, halaman ko dito, <laughs> nag-iisa. <laughs> Mahangin, no? Magalaw. <laughs> Marigold. <laughs> Alam niyo naman, pag Chinese New Year, naglalabasan ng mga ganitong ano, mga ganitong bulaklak. Marigold. Dalawa lang, tig-isa kami. <laughs> Diba ang ganda lang niya? Bumubuka. Ganyan siya, oh. Tignan niyo, oh, parang buto siya. Kung alam niyo yung ano, yung halaman na bleeding heart. Sa atin, common lang yun. Ganyan siya. Tapos, ayun, bumuka na siya. Naging ganyan na siya. Hmm, parang starfish. Ewan ko yung iba kung meron pa, wala. Yan yung mga ano, bulaklak niya. Natutuyo na siya. Kasi ano na, patapos na rin ang Chinese New Year. Pag Chinese New Year naman, lumalabas ang mga ito eh. O, diba? Ang ganda lang niya. Nagpre-precipitate yung ano, handphone ko. Hmm. Ganyan siya. Hmm, diba? Ang ganda lang niya. Hmm. Ayan siya, parang butil siya. Tapos pag bumuka na, ganyan na siya. Nagulat ako, ngayon lang ako makakita ng ganito.